Naranasan mo na bang magsisi sa pag-ibig? Yung mga panahon na magkakasama pa kayong dalawa, binigay mo na ang lahat sa kanya. Yung mga oras na dapat para sa sarili mo ay halos na sa kanya na. Mga pangarap na kung saan kasakasama ka sana at magtatagumpay kayong dalawa. Mga pagkakataong naniniwala ka na siya na talaga. Pero hindi naman niya sinuklian yung dapat para sa'yo. Lahat ng mga effort ay halos ginawa mo na. At dumating na sa point, bigla na lang niyang namamalayan na ang pagsasama ninyo ay wala ng kabuluhan. Binitawan ka na. Masakit pakinggan na may mga ganong relasyon talaga na nangyayari sa totoong buhay. Yung tipong, tsaka lang natin ma-realize na mahal mo ang isang tao kung wala na siya.